Alam mo yung feeling na parang every sweldo may nakapila na agad? Pagpasok pa lang ng sahod mo sa GCash o bank app, may mga nag-aabang na. Hello po Meralco, hello po Shopee, hello po GrabFood. Tapos ikaw, wala ka pa nangang nabibili para sa sarili mo, pero may bago ka ng resibo. Kung ikaw ito, welcome sa sahod to sahod life. Yung pakiramdam na parang hamster sa gulong, tumatakbo ka araw-araw pero hindi umaasenso. Pero eto ang tanong, kung bigla kang magkaroon ng isang daang libo, kaya mo bang putulin tong cycle na to? Kasi sa totoo lang, one hundred K can either be your ticket out or another na wala na lang bigla story. Ngayon, pag-uusapan natin paano mo mababasag ang sahod to sahod life gamit lang one hundred K. Realistic, walang scam, walang motivational B S. Pang totoong Pinoy diskarte, may halong asar at konting tawa pero may laman. First truth, hindi pera ang problema, ugali. Maraming Pilipino, hindi naman walang pera, meron. Ang problema, hindi marunong maghawak. Isang example, si Kevin, sweldo niya thirty thousand pesos. Pagdating ng fifteenth, may bagong sapatos, may milk tea, may deserve ko to post sa Instagram. By the twenty-fifth, nakautang na ulit sa office mate. Ang tawag dyan, lifestyle inflation. Habang lumalaki sahod mo, lumalaki rin gastos mo. Parang payong, dapat sumasabay sa ulan, hindi sa hangin. Kaya kahit bigyan ka ng isang milyon, kung ugali mo hindi marunong mag-manage, babalik ka rin sa zero. Freedom doesn't start with more money. Freedom starts when you learn to control what you already have. Bago ka gumamit ng one hundred K para magpalago, kailangan mo muna ng foundation. Ang una mong gawin, gumawa ng emergency fund. Huwag ka munang mag-invest. Huwag ka munang magtayo ng negosyo. Ang una mong kailangan ay kalayaan mula sa takot. Takot mawala ng trabaho, takot magkasakit, takot maubusan. Kung gastos mo twenty thousand kada buwan, dapat may at least tatlong buwan na nakatabi. Ibig sabihin, mga sixty thousand minimum. Ilagay mo sa digital bank na may mataas na interest. SeaBank, Maya, Kumu, Tonik, kahit alin basta insured. Hindi sa aparador, hindi sa wallet. Kapag may emergency fund ka, hindi mo na kailangang umutang pag may problema. Hindi mo na kailangang makiusap sa tropa mo o kay Ate Bombay. Freedom starts when emergencies stop controlling your life. Next step, Huwag puro mag-iipon na ako this year, tapos wala namang plano. Gumawa ka ng sistema. Sa bawat sahod, mag-assign ka ng automatic system. Pagpasok ng sweldo, automatic na may portion na pupunta sa savings. Automatic na may papunta sa investment. At may maliit na portion para sa enjoyment mo, para hindi ka mabaliw. Kasi kapag hindi mo binibigyan ng fun allowance ang sarili mo, babalikan mo rin yan sa isang biglaan at marahas na splurge. So gawin mo siyang habit. Automatic na ipon, automatic na peace of mind. Ang tawag dyan, pay yourself first. Hindi babayaran ko muna lahat bago ako mag-ipon. Dapat mag-iipon muna ako bago ko bayaran lahat. Ngayon, may one hundred K ka. Gamitin mo yan para magkaroon ng trabaho ang pera mo. Hindi mo kailangang maging genius. Kailangan mo lang maging strategic. Una, kung may skill ka, gamitin mo yan. Kung marunong ka mag-edit, mag-voice-over, mag-design, mag-tutor, o kahit mag-transcribe, pwede mong gamitin fifteen K para sa tools at training. Bumili ng mic, lighting, at mag-enroll sa online course. Hindi mo kailangan ng diploma para kumita online. Kailangan mo lang diskarte at consistency. Isipin mo, isang project lang na five thousand pesos, balik na agad puhunan mo. Pangalawa, kung mahilig ka magbenta, mag-resell ka. Pero piliin mo yung may repeat buyers. Huwag yung uso lang. Halimbawa, pet supplies, skincare, tech accessories, car scents, malaki kita, maliit risk. Huwag ka muna mag-franchise ng milk tea, please lang. Pangatlo, digital assets. Gumawa ka ng ebook, digital planner, o template. Kung marunong ka sa Canva o Excel, benta mo online. Ang kagandahan ng digital product, isang gawa mo lang, pero pwede mong ibenta ng paulit-ulit. Yun ang tunay na pera na nagtatrabaho para sa'yo. Pero huwag mong kalimutan yung pinaka-boring pero pinaka-importante, financial literacy. Maglaan ka ng budget para sa books o courses. Kasi kahit may one hundred K ka, kung mindset mo pang get rich quick, mauubos lang yan. Knowledge is power. Pero more than that, knowledge is leverage. Mas maaga mong naiintindihan kung paano gumagalaw ang pera, mas mabilis kang makakalaya. Isa pang hindi sexy pero vital, protection, insurance. Maraming ayaw nito kasi sayang daw pera. Pero isipin mo, mas sayang ba one thousand kada buwan o five hundred thousand pesos hospital bill? Kung mawala ka o magkasakit, sino magbabayad ng bills mo? Hindi si Shopee, hindi si Grab, hindi si boss. Kaya kung gusto mong maging tunay na malaya, protektahan mo sarili mo. Kasi walang saysay mag-ipon. Kung isang hospital bill lang, ubos lahat.
Ngayon, pag-usapan natin utang. Kung may utang ka, kahit gaano kaganda plan mo, parang may anchor na humihila pababa. Kaya bago ka mag-invest, bayaran mo muna high interest debts mo. Credit card, personal loan, mga hulugang appliances na hindi mo naman ginagamit. Start small. Simulan mo sa pinakamaliit para makaramdam ka ng progress. Kapag natapos mo, move to the next one. Ang sarap ng feeling ng unang buwan na walang utang. Parang nakahinga ka sa unang beses after years of holding your breath. Next, gamitin mo ang pera mo para bumili ng oras. Ang totoong yaman ay hindi laging pera. Oras yan. Halimbawa, mag-invest ka sa washing machine para di ka mag-laundry shop weekly. Mag-subscribe sa productivity tools para mas efficient ka. O magbayad ng delivery service para mas maraming oras kang mag-side hustle. Ang pera na ginamit mo para makakuha ng time, babawiin mo yan in productivity, rest, at peace of mind. Money buys time, and time builds wealth. Ngayon, pag-usapan natin compounding. Kung gusto mong yumaman, kailangan mong makipagkaibigan sa time. Time is the best business partner you'll ever have. Kahit maliit ang simula mo, basta consistent, lalaki yan. Kung mag-invest ka ng five thousand kada buwan sa ten percent annual growth in twenty years, pwede niyang maging halos apat na milyon. Pero kung sinabi mong next year na lang, bawas ka agad ng milyon sa future mo. So huwag mo hintayin maging handa. Start kahit maliit kasi ang hindi nagsimula, laging talo sa nagsimula kahit late. At ito pa, kung gusto mong tunay na freedom, huwag kang magpauto sa flex culture. Ang dami ngayon nagfe-flex ng success sa social media. Bagong phone, bagong kotse, Starbucks everyday. Pero pag tinignan mo savings, zero. Walang masama sa reward, pero dapat may purpose. Freedom is not about showing off. Freedom is not needing to prove anything. Ang tunay na mayaman, hindi mo makikita sa I G. Tahimik lang, pero may savings, may investments, may peace of mind. Yung iba, gusto lang ng pera para makabili ng ginto. Pero ang tunay na freedom, yung hindi mo kailangang magmadali. Yung kaya mong tumanggi sa trabaho o project kasi hindi mo kailangan pera ngayon. Yung kaya mong magpahinga nang hindi guilty. Ang diskarte mo sa one hundred K dapat simple pero matatag. Una, gumawa ng emergency fund. Pangalawa, bayaran utang. Pangatlo, mag-invest sa sarili. Pang-apat, protektahan ang kinabukasan. At panghuli, Gamitin yung natitira para magparami ng income stream. Hindi mo kailangang magmadali. Ang pera, parang halaman, kailangang alagaan, hindi binubunot sa lupa para lang tingnan kung tumubo na. Lahat ng totoo sa pera ay boring, pero lahat ng boring sa pera, nakakayaman. Saving is boring. Budgeting is boring. Reading about finance is boring. Pero lahat yan, foundation ng freedom mo. Hindi mo kailangan maging genius. Kailangan mo lang consistency at disiplina. Ang totoo, one hundred K, hindi magic number. Pero pwede siyang maging turning point. Pwedeng yan ang simula ng emergency fund mo. Pwedeng yan ang puhunan sa side hustle mo. Pwedeng yan ang investment mo sa sarili mo. Pwedeng yan din ang first time na maramdaman mong, finally, ako na may control sa pera ko. At kung gusto mong long-term mindset, eto tandaan mo. Huwag mong tanungin, magkano naipon ko ngayong taon? Ang tanungin mo, ganon ko kaayos sistema ko sa pera? Kasi kapag may sistema ka, kahit anong dumating, promotion man o problema, kaya mong mag-adjust. Sa huli, freedom is not about quitting your job. Freedom is about having the choice kung gusto mong magtrabaho o hindi. Freedom is not owning everything. It's not needing everything. So kung may one hundred K ka ngayon, huwag mong tanungin kung sapat. Ang tanungin mo, paano ko to gagamitin para sa mas malayang bukas? Hindi mo kailangang maging milyonaryo agad. Kailangan mo lang maging disiplinado ngayon. Kasi tandaan mo, hindi yung pinakamayaman ang panalo. Ang panalo, yung pinakamalaya. Dito, hindi tayo nagyayabangan ng pera. Dito, tinuturuan ka namin kung paano gamitin at to ng matalino. Kasi sa totoo lang, ang goal natin simple lang. Hindi maging mayaman, kundi maging malaya. And kung nagustuhan mo itong video, don't forget to comment, like, share, and subscribe to Lowkey Wealth P H. Because remember, Lowkey is the new wealthy.